Ito, magandang dalaga dito sa Kabatakan. Tatanungin ko siya.
Ala!
Oh. Anong kinakain ng unggoy?
Banana.
Nakan kano gaga.
Okay, banana. Ano ang inaakyat ng unggoy?
Kahoy.
Kahoy. Anong pantalon ng unggoy?
Black.
Ano? Levi's? Ano?
Black.
Black. Pantalon ng unggoy, mali. Anong pantalon ng unggoy? White. Black. Mali.
Oh, ata pantalon ng
Anong kinakain ng unggoy? Banana. Anong inakyat ng unggoy?
Kahoy.
Kahoy. Anong pantalon ng unggoy?
Black.
Mali. Sirik ka. Yung paa niya. Pantalon. Di ba paa? Yung ginagamit ng unggoy na pantalon, yung pang ganun, oh, toing.
Sige.
Tama! Okay. Thank you.